Kamakailan, meron akong nabasa na salita na binigyan ng bagong meaning. Ito yung Mustang. Siguro napapaisip ka na kung ano yung Mustang, ano. Ang sabi nung nabasa ko, yan daw yung mangungumusta, tapos mangungutang. Naranasan mo na ba yon? Biglang may lilitaw na message na out of nowhere ay mangungumusta. Tapos may karugtong pa pala. Pwede bang mangutang? Sa bagay, kung iisipin mo nga naman, parang wala naman talagang magandang intro pag mangungutang ka. May naiisip ka bang maayos na intro pag mangungutang? Eh, mas pangit din siguro yung hindi na nga nangumusta <laughs> tapos nangutang pa. Kahit siguro gaano kayo ka-close nung tao, pag biglang tumawag o nag-message at pautang agad ang bungad, eh parang nakaka-offend din, di ba? Eh bakit nga ba madalas, eh negatibo agad ang nasa isip natin pag may nangungutang sa atin? Siguro mahalagang unawain yan para maintindihan natin ang dahilan ng pagpapautang o hindi pagpapautang. May nagsabi, do not lend money to a friend. If he does not pay you, you lose your money and you lose your friend. Palagay ko yan ang point, yung pagbabayad. Lahat naman umaabot sa point na meron siyang pangangailangan ng tulong mula sa iba. Sa karamihan, pera ang pangangailangan at pangungutang ang nakikitang solusyon. May nangungutang dahil naubos na pera. May mangungutang tapos bibili ng mga bagay na ikaw mismo hindi mo binibili dahil luho na para sa'yo, kahit may pera ka. May mangungutang para ipambayad sa ibang utang. At may mangungutang na yun na ang kabuhayan nila, ang mangutang. O dapat pag nangutang, maliwanag na ito ay babayaran. Kailan babayaran? Paano babayaran? At may kusa sa pagbabayad. Tandaan mo, pag nangutang ka, reputasyon mo din ang nakataya. O sabi nga sa Bible, ang taong masama ay nangungutang pero hindi nagbabayad. Ngunit ang taong matuwid ay naaawa at nagbibigay ng sagana. Ang pangungutang ay hindi dapat maging kasanayan. Hanggat maaari, ito na ang huli mong gagawing paraan. At kung humantong ka dyan, tiyakin mong magbabayad ka na ayon sa pinag-usapan. Kung nangutang ka, gamitin mo ng tama ang pera at pahalagahan ang kagandahang loob ng nagpautang. At nawa, <laughs> maging aral din ito na magbabangon sa iyo sa pinansyal na kalagayan upang hindi ka na humantong sa kalagayang kailangan magsabi ng Mustang. Sapat ang probisyon ng Panginoon. Sa Kanya ka muna dumulog at diringgin ka niya. Asa ka pa ha?